Mga kababayan at mga idol, panibagong good news, Typhon Missile System na may estimated price na $1 billion makakaya bang bilhin ng Pilipinas? Typhon Missile System armada ng SM-6 Supersonic Missile at Tomahawk Cruise Missile. Range ng Typhon Missile kayang umabot ng 1,600 kilometers, kayang abutin ang mainland China. Sa nakaraang video natin, ay ibinalita natin ang planong pagdaragdag ng mga BrahMos missile para sa Philippine Marines at sa Philippine Army. Maraming nagsasabi sa ating video na sana ay Typhon Missile System na lang daw ang inunang bilhin bago ang BrahMos missile. Kaya sa video na ito ay ating pag-uusapan kung anong mayroon sa Typhon Missile System, ano ang technology at mga advanced capability nito. At bakit tila hindi gusto ng China ang missile system na ito mula sa Estados Unidos. Subalit bago natin sagutin yan, ang unang tanong na dapat munang masagot ay kung kakayanin ba ng Pilipinas na bumili ng ganitong sophisticated na missile system. Ang Typhon Mid-Range Capability System ng US Army ay isang advanced ground-based missile launcher na kayang mag-launch ng SM-6 at Tomahawk missiles. Base sa procurement data ng US Army, ang presyo ng buong sistema ay maaaring umabot sa $1 billion, 55 na bilyong piso, bawat battery, kasama ang launchers, command and control systems, radars, at missiles. SM-6 missile $4 million bawat isa, 240 million piso. Tomahawk missile $2 million bawat isa, 110 million piso. Battery setup 4 launchers per battery, na may minimum 8 hanggang 16 na missiles. Sa tanong na ilang units ang posibleng makukuha ng Pilipinas. Dahil sa limitadong defense budget ng Pilipinas at ang patuloy na modernisasyon ng AFP, hindi makakayang bumili ng full-scale Typhon system na ginagamit ng US Army. Ngunit posibleng kumuha ng isang minimal but strategic na configuration. Isa hanggang dalawang batteries, kasama ang launchers, command and control systems, radars, at support vehicles. Estimated cost, $1 billion hanggang $2 billion, 55 billion hanggang 110 billion pesos. SM-6 missiles, 12 hanggang 24 units. Tomahawk missiles, 12 hanggang 24 units. Posibleng deployment at strategic importance. Kung itutuloy ng Marcos administration ang pagbili ng Typhon system, posibleng i-deploy ito sa Palawan o Northern Luzon upang palakasin ang depensa sa West Philippine Sea at sa Taiwan Strait.
Realistic funding sources. Ang AFP Modernization Horizon 3, 2023 to 2028, ay may estimated budget na 600 billion pesos. Kung ilalaan ang 10% to 15% nito para sa isang Typhon System acquisition, posible itong maisakatuparan sa pamamagitan ng soft loan mula sa US o grant assistance kasabay ng patuloy na security cooperation sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement. Kung seryoso ang administrasyon sa pagkuha ng Typhon System, ang pinaka-realistic na senaryo ay isang battery ng Typhon System, 55 billion pesos. 24 na missiles, mix ng SM-6 at Tomahawk. Deployment sa strategic location sa Palawan o Luzon. Ang posibilidad ng acquisition ay mataas, lalo na kung patuloy ang pagtaas ng tensyon sa South China Sea at ang pagpapalakas ng defense ties ng Pilipinas sa US. Narito naman ang capabilities and advanced technology ng Typhon missile, kaya bakit ayaw dito ng China. Ang Typhon Mid-Range Capability System ay isang ground-based missile system ng US Army na kayang maglunsad ng dalawang klase ng long-range missiles. SM-6, Standard Missile 6, isang supersonic missile na kayang i-engage ang air, sea, at ground targets. Tomahawk Land Attack Missile na isang subsonic cruise missile na may long-range precision strike capability. Ginagamit ito upang sirain ang malalayong target, kabilang ang mga barko, ground-based radars, command centers, at iba pang high-value enemy assets. Capabilities ng Typhon Missile System. Long-Range Precision Strike, SM-6 Missile Range, 240 km. Tomahawk Missile Range, 2,500 km. Kakayahang tamaan ang high-value enemy targets tulad ng airbases, naval fleets, at military installations. Highly accurate GPS-guided navigation upang matiyak ang precision targeting kahit sa malalayong distansya. Multi-domain attack capability, pwede sa air, land, at sea targets. Ang SM-6 ay maaaring gamitin laban sa fighter jets, missiles, warships, at ground installations. Naval strike capability, ang Tomahawk ay kayang sirain ang mga enemy warships at coastal defenses bago pa ito umabot sa Pilipinas. High mobility at quick deployment. Mobile launchers, ang buong sistema ay nakamount sa mga highly mobile trucks, na nagpapahintulot sa mabilis na repositioning at pag-iwas sa enemy counterattacks. Fast deployment, maaaring i-deploy sa Luzon, Palawan, o Visayas, depende sa strategic need. Advanced targeting and networking. Integrated radar and sensor system, may kakayahang gumamit ng real-time data mula sa satellites, AWACS, at radars upang matukoy at sundan ang mga kalaban.
Networked with US and allied forces, maaaring i-link sa regional defense systems upang mapahusay ang early warning at missile guidance. Bakit kinaayawan ng China ang Typhon Missile System? Malaking banta sa Chinese naval presence sa South China Sea. Ang Typhon ay kayang tirahin ang Chinese warship sa loob ng West Philippine Sea, lalo na ang mga malalaking vessel tulad ng aircraft carriers at destroyers. Ang Tomahawk ay kayang tumama sa mga military bases ng China sa artificial island sa loob ng disputed territories. Pinapalakas ang military alliance ng Pilipinas at US. Ang deployment ng Typhon sa Pilipinas ay lumilikha ng mas malakas na deterrence laban sa China dahil maaaring i-link ang missile system sa US forces sa Indo-Pacific. Ang Integrated Defense Strategy ng Pilipinas kasama ang US ay mas nagiging epektibo dahil ang Typhon ay maaaring magbigay ng long-range strike capabilities. Potential disruption sa Chinese A2, AD strategy, anti-access, area denial. Ang China ay may anti-access, area denial, A2, AD, strategy na naglalayong pigilan ang US at mga kaalyado nito na makapasok sa South China Sea. Ang Typhon Missile System ay binabaliktad ang sitwasyon dahil nagkakaroon ng Pilipinas ng ability na maglunsad ng preemptive strikes laban sa Chinese forces. Pinapalakas ang defensive posture ng Pilipinas. Ang China ay sanay na walang kalaban-laban ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ang pagkakaroon ng Typhon ay nangangahulugan na ang Pilipinas ay may kakayahang tumugon sa anumang military aggression gamit ang long-range missiles. Gaano ito kalakas sa future warfare ng Pilipinas? Major game changer sa Philippine military defense. Magiging unang long-range missile system ng Pilipinas, na dati ay nakadepende lang sa short-range defense. Bibigyan ng AFP ng First Strike Capability, na maaaring pigilan ng isang military invasion bago pa ito mangyari. Pagsisimula ng Missile-Based Defense Strategy ng AFP. Ang pagkakaroon ng Typhon ay maaaring maging hakbang para sa mas advanced missile acquisition tulad ng hypersonic missiles at anti-ship ballistic missiles sa hinaharap. Posibleng magbukas ng pinto sa joint missile production sa pagitan ng Pilipinas at mga kaalyadong bansa. Magsisilbing deterrent sa future conflicts. Ang pagkakaroon ng long-range missile strike capability ay magpapahirap sa sinumang bansang gustong umangkin ng teritoryo ng Pilipinas. Ang China ay magiging mas maingat sa pag-angkin sa West Philippine Sea dahil alam nilang may kakayahan ng gumanti ang AFP gamit ang Typhon missiles. Sulit ba para sa Pilipinas ang Typhon Missile System? Oo, sulit ito dahil ito ay isang game-changing asset na magpapalakas sa national defense at strategic deterrence ng Pilipinas. Tataas ang military credibility ng AFP at mas mapapansin ito ng US, Japan, Australia, at iba pang kaalyadong bansa.
Magbibigay ng edge sa future warfare sa pamamagitan ng precision strikes, multi-domain capabilities, at strategic flexibility.